Isang ginang mula sa Barangay Rizdelis, Cabanatuan City ang natulungan ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamamagitan ng medical and financial assistance ng Malasakit Center. Ilang araw bago manganak si Asmin Naga ay isinugod muna siya sa Eduardo L. Joson Memorial Hospital kung saan siya na-confine ng tatlong araw sanhi ng kanyang mataas na blood pressure.
Bago po ako nanganak, na-confine po ako ng tatlong araw. Uh, naggamutan po ako about po sa may high blood ko po.
Pagkapanganak ni Asmin ay naging pangunahing problema ng kanyang pamilya ang patong-patong na medical at hospital bills na umaabot sa halos fifty thousand pesos. Hindi anya sapat ang kanilang ipon mula sa pagtitinda sa palengke, kaya naman hindi na sila nagdalawang isip na lumapit sa Kapitolyo sa pamumuno ni Governor Aurelio Umali kaya napagkalooban sila ng medical assistance na twenty-five thousand pesos sa ilalim ng Malasakit Program.
Tulungan po ko ng malasakit po sa may E L J po ng twenty-five thousand po. Yung po mismo yung nabawas po sa may bill ko po na fifty K po.
Kaya nagpapasalamat si Asmin sa provincial government dahil sa tulong na natanggap, gayon din sa maayos na pagtrato sa kanila sa E L J Hospital sa ilalim ng pamahalaang panlalawigan mula sa kanyang check-up noong panahon ng kanyang pagbubuntis hanggang sa kanyang panganganak.
Yung matulungan po kami. Yung mabigyan po kami ng sapat na serbisyo po ni Gob. Matulungan po yung pang-araw-araw namin hanap po, lalo na po yung mga mahirap na kagaya po namin. Maraming salamat po kay Gob kasi po nag, nagkaroon po kami ng bawas po sa twenty-five thousand po sa naging bill po namin sa E L J Vitas. Sa aking experience po sa pag-hospital ko po sa E L J Vitas, maganda po yung pagturing nila sa akin. Lalo na po yung sa pag-check up ko po, pati po yung sa may mga B P ko. On time po silang nandoon. Hindi po sila nagpapabaya ng mga pasyente nila.
Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.